Ay, nandito naman tayo sa two hundred eleven kilometers. Yan, dito sa two eleven nga. two eleven nga. Yan, ating titingnan na daloy ng trapiko. At matraffic dito sa Quezon Province ngayon, hapon.
Hindi totoo yan.
Ah, gabi na pala, gabi na. Yan, ano natin. Wala pong mga sasakyan. O, sige. Shout out, Panoli Official. Yan. Kay Tunis Official. Yan, shout out sa'yo. Tinda-tinda lang ng balot. Oh, wala naman na ngayon ang hakan. Traffic naman sa Kalantipayan, mga katambay. Galing Bicol. Yan. Sa galing sa Bicol. Yan, oh. Ayan, napakawala na sa Kalantipayan, mga katambay. Oh. Nagpakawala na sa Kalantipayan ng mga truck na dalawa, oh. Nagsalubungan doon. Kanina pa yung traffic doon sa Kalantipayan. May ginagawang kalsada kasi ay. Ay may dito sa two eleven. Ay wala nang ginagawang kalsada. Kaya lang, sira-sira na ang kalsada, mga katambay. Bakit kagagawa lang, sira na kagad ang kalsada. Ba, bak-bak na, durog-durog pa. Yan. Shout out. Kung anong pinagagawa niyang mga kontraktor na yan. Sinubko nila, kinontrata nila ang paggagawa ng kalsada. Pagka nabungkal na nila, ang gagawin naman nila, pakukontrata pa pagsasaminto. Kaya dumaan sa mga aso-aso, mga katambay. Dumaan sa mga aso. Yan. Ilang aso ang dinaanan nun? May laop, may bangaw, na aso, yan. Kaya ang resulta, durog-durog na karsada, mga katambay. Basag-basag ang karsada. Yan. Kaya matraffic ngayon. Yan, oh. Oh, iharap naman natin sa papuntang Maynila. Yan. Oh, ayan. Oh. May nagbababa ng dideliver ng tubig, mga katambay. Yan, oh. O, sige, shout out kay Sound System. Yan, sugod, yan. Kay Song, kay Diyos Yang Usi. Yan. Kay Diyos Yang Usi ng Pangasinan. Yan, mabuhay ka. Pagtitinda ng isda naman ang kanya naisipan. Lugi ata sa restaurant. Yan, mga katambay. Oh. Yan. Dalang-dala na sa sakyan, mga katambay. At ano, panood na natin ang nagbababa ng tubig. Oh. May jeep na ngayon, oh. Ito. Jeep, yan, oh. Oh. Dalang na, ano, yan.
Madilim na. Oh, wala ito na. Nagpakawala na sa Kalantipayan. Sunod-sunod na ang jeep. Oh, yan oh. Yan naman ninyo. Dalang oh. Yan. Nawala na naman ang sasakyan. Buhol-buhol na naman doon sa Kalantipayan mga katambay. Para nang Maynila ito mga katambay. Para sa sa Quezon City at matraffic. Parang expressway. Oh. Yan oh. Dalang na sasakyan mga katambay. Oh. Yan. Nagbababa ng tubig. Yan oh. Harap natin pa Bicol. Oh. Lampas na. Ah, nakakaapat na minuto na tayo mga katambay. Nakita sa labas at mahigit wala ng ulan. Kanina tututod ang ulan mga katambay. Yan. Doon natin natin. Yan. Madilim, madilim mga katambay. Oh. Oh. Yan, mga daan ng truck. Oh. Yan ang sitwasyon dito sa Quezon Province mga katambay. Ang mga kaya nagta-traffic, ang mga kalsada, pinagsisira na ng kontraktor. Ah, kung sino-sino yung mga kontraktor na yan, mga katambay. Miski puntahan ninyo rito sa Quezon Province para makita ninyo ang mga bagong gawang kalsada, sira-sira na agad. Yan. Oh. Ah, hapon na, nagbababa ng tubig, nagde-deliver isang truck na maliit. Oh.
Sige, ha. Shout pa nga pala kay Boy Kulot. Yan. Si Boy Kulot ng tabing release. Yan, si Boy Kulot. Yan, mga katambay, oh. Si Kunyang Ako. Yan. Kunyang Ako, shout out. Sana mag, ano tayo, mag-meet. Mag, magkita ulit tayo. Para, ano, kay, kay Kalingap Lydia. Yan. Kay Kalingap Jubal. Yan. Kay Kalingap J. Moreno. Yan. Shout out, shout out. Yan. Sige lang. Dito pa tayo. Maliwanag pa naman. Kita pa ng camera. Oh. Yan. Sige, sige lang. Shout out, shout out. Natin. Anak. Para kita natin. Oh, yan. Oh. Oh. Shout out, shout out. Ilaw na lang natin nakikita. Hindi na natin kita ang mga sakyan. Oh. Yan, tingnan naman ninyo. Parang nasa Maynila tayo. Madaming ilaw. Mga katambay, oh. Tingnan naman ninyo. Oh, traffic na. Traffic na. Buhol-buhol na ang traffic. Yan, oh. Oh. Oh, yan. Oh. Nagta-traffic sa mga kalsada, mga katambay. At sira-sira na ang kalsada. Yan. Oh. Oh, kailangan nila yan, oh. Tingnan mo yung kalsada, oh. Bakbak, oh. Oh, masamang daanan. Oh. Oh, yan, oh. Oh. Yan ang sitwasyon dito sa Quezon Province, sa two eleven. Highway two eleven. Quezon Province yan. Yan. Dito lagi nagta-traffic. Nung mga nakaraang magpapasko, dito lagi ang traffic. Dito trending na trending itong two hundred eleven hanggang Lopez Quezon. Yan. Limang kilometro ang layo.
Pero yung tatakbo ng forty kilometro, aabutin ka ng sampung oras bago ka makalampas sa dito sa Lopez Quezon. Gayon katagal ang traffic. Oh. Gawa niya ang mga ginagawang kalsada niya, pinagsisira. Maigi pa nga yung pinagagawa ng mga intsik nung unang panahon at matitibay. Ay ngayon pagpasok niya ng bagong kontraktor, pinagigiba lahat ng kalsadang ginawa ng intsik. Ngayon, ang resulta, ayan, oh, back-back ang kalsada. Kaya mga traffic na traffic, oh. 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 Yan, oh. Ah, naubos na ang pagkaka-traffic ng mga sakyan, oh. Talang na ng sasakyan at naka, ano na iba, oh. Yan, oh. Oh. Oh, yan, oh. Hindi na makita ang sasakyan, oh. Oh, sige. Ah, patuloy natin ito. Oh. Sige, bye-bye. Bye na. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.